<clears throat> Magandang umaga po sa inyong lahat. Uh, mag-share po ako sa inyo kapangyarihan sa pag-ibig. Uh, ito ay kapangyarihan sa pag-ibig na magagamit po nyo sa mga kasintahan na gustong-gusto nyo po, na hindi nyo nakakausap at uh, na first love kayo. Ito ay ibabahagi ko po sa inyo pamamaraan. Uh, una sa lahat po ay magdasal ng isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya, at sa abot ng iyong tanaw ay sa inyong nililigawan ay titigan mo siya ng ubos diin at saka usalin ng tatlong beses sa iyong isipan ang orasyong ito at siguradong hindi mapapalagay ang iyong minamahal habang hindi kayo nakikita o nagkakausap na dalawa. Dapat po ito ay uh, gamitin po sa tama, huwag sa mga ibang mga kon, kasi may balik na karma to pag ginamit po nyo sa ibang babae o gagamitin po nyo sa mga may asawa, huwag nyo gamitin to. Uh, binabahagi ko po ito para sa kapangyarihan sa pag-ibig, yung mga na first love o gustong gusto na talagang gusto ng tuluyan na mag-asawa. Ito pwede ito. Huwag nyo lang pong aabusuhin itong orasyon kasi yung mga orasyon na ito ay hindi pinaglalaruan kundi minamahal po. Gagamitin lang po sa tama. Uh, binabahagi ko po sa inyo yung mga taong na in love, mga gusto mag-asawa na, na talagang yun, sure na sure na po na gusto niyang asawain, na hindi siya makapagsabi ng sa harap-harapan. Dapat po ito na po yung sol- solusyon niyo po sa mga nahihiya pong mga ng babae, mga mahiyain sa mga panliligaw. Ito na po ang solusyon nyo. Ang orasyon po ito, eh, babasahin ko po yung orasyon ito. Nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Ang pangalan ng sinisan, sinisinta o ang inyong minamahal, at sabihin mo, hindi ka mapapalagay sa oras na ito hanggat hindi tayo nagkakausap na dalawa. Amo, isunod po yung orasyon. Deus, Justi, Domini, Agnus Dei, Jesus Domini, Inri, Edius, Gididius, Dididius, Deus, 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 Igosum, Cabinet Deus, Maxias, Bulhum. Usalin po tatlong beses. Ah, Ulitin ko po. Deus, Justi, Domini, Agnus Dei, Jesus Domini, Henry, E de Deus, G de Deus, D de Deus, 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 Egosum, Cabinet Deus, Magsias, Bulhum. G Deus, Justi, Domini, Agnus Dei, Jesus Domini, Henry, E de Deus, G de Deus, D de Deus, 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 Egosum, Cabinet Deus, Magsias, Bulhum. Uh, ito ang binabahagi ko po sa inyo ay napakabisa po ito. Huwag lang pong abusuin at uh, gamitin po nyo sa tama. Sana po nagustuhan po nyo itong binabahagi ko sa inyo, kapangyarihan sa pag-ibig na hiwaga ng Pangasinan, na gamitin po nyo sa tama. Maraming maraming salamat po. Sana po mag, mag-subscribe, mag-like and share para updated po kayo sa aking susunod pong video. Maraming maraming salamat po. Shout out ko sa, sa inyong lahat. Shout out. Bye bye po.